Isang pagpupulong ang isinagawa sa Visayas sa pangunguna ng National Anti-Poverty Commission o N A P C para pag-usapan ang ilang programa at isyu ng bawat sektor. Yan ang ulat ni Jesse Atienza ng P T V Cebu.
Aabot sa apat na raang mga miyembro mula sa labing apat na basic sector sa Visayas ang nagpulong-pulong sa lungsod ng Cebu para daluhan ang pagbabalik ng Regional Sectoral Assembly na pinangunahan ng National Anti-Poverty Commission. Pinag-usapan ang mga prioridad na programa, pangangailangan at mga issue sa bawat sektor.
Importante ito dahil ito ay nagpapatingkad ng engagement ng uh, basic sector at ng government sector pagdating sa mga programa uh, laban sa kahirapan. Uh, malaki yung ating target. Ang uh, target ng ating uh, pamahalaan ay to reduce poverty from eighteen point one percent to single digit by twenty twenty-eight.
Kasama naman dito ang sektor ng mga nasa labor at migrant workers, mga kabataan, N G Os, indigenous people and cultural communities, P W Ds, mga mangingisda, mga magsasaka at marami pang iba. Isa sa mga nag-abang sa summit ay ang mga nasa sektor ng pagsasaka na higit na nangangailangan ng tulong sa kasalukuyan.
Hindi naman pwedeng mabuhay kaming mga magsasaka kung walang gobyerno. Sapagkat ang gobyerno naman ang magtutuwid ng mga pagkukulang sa bahagi ng sektor, yun ang inaasahan namin. Nahiya kami magsalita kapag ang kaharap namin ay opisyal ng gobyerno. Pero nung ibigay ito sa amin ng N A P C, sa bisa din po ng Pangulo na ang chairman ay Pangulo ng Pilipinas, doon kami nagkaroon ng yung bang tiwala sa sarili na dating wala.
Sa dalawang araw na pagpupulong ay nabigyan ng pagkakataon ang bawat sektor na makipag-usap ng masinsinan sa mga opisyal ng gobyerno para sa kanilang mga hinaing at pangangailangan. Mula sa P T V Cebu, Jesse Atienza, para sa Bayan.